Ladies and gentlemen, once again, a big round of applause.
I think the winner for the gender
Gumawa ng pelikula at manalo ng Grammy sa Signature Award. Kaya maraming maraming salamat po sa pagkakataon.
Award is Doris Jimenez.
Magandang gabi po sa inyo lahat. In behalf of Riot at saka in behalf of the Kingdom team. Maraming salamat for this award, for this recognition. Salamat.
To present the award is Mr. Jun Romana.
So I'd like to thank the jurors for this honor and to our producers, to Asia Musicals, Straight Shooter, CMB, and Capitol Films, our creative team, our production team, our crew, lahat ng kasama namin for Thank you, Creation and UMG, and Juan Carlos, of course, and his collaborators. Maraming salamat. Ang himala ay nasa puso ng tao. Sir Ricky, para sa iyo to.
Congratulations!
Malaman ko yung isang jury, iniisip ko ako si Maribel.
But best editing nominees pa rin.
Ang bigat po ng trophy.
I'm so sad that Direk Neil can't be here today.
Ay, si Nessa pala.
We are so proud of his work. Sobrang cinematic, sobrang laki ng nagawa niya.
Oo, hindi. Actually, sobrang deserve. Production design, guys.
Actress in a supporting role ngayong MMFF 50 I see.
Oh my gosh!
Ang hirap! Ang hirap!
Oh my God, Kakie!
Historic siya. Parang ano, oo. The same role na napanalunan ni Gigi Dueñas 40 years ago. Historic siya. Historic siya. Parang Rita Moreno at saka Ariana DeBose.
Sorry,
Woo! I love you, Kaki!
I don't want to forget anyone. Thank you, Robi Domingo. Thank you. Yes. I'm surrounded by people who I've admired and seen on screen and on film. What an honor to be nominated alongside these incredible actors. I am so overwhelmed. Okay, let me just read this.
Best Supporting Actor winner is
Si Lucero. Bigay mo na.
Oh, deserve.
To present the award is Raquel Roy.
Binibenta yung at this age, at this time. Deserve. Deserve.
Buong buhay ko.
Ano po, magandang gabi po sa inyo lahat. Grabe.
Magandang gabi po ulit. Maraming salamat. Pagtayo ko, tinatanong ko si Direk Jun at saka si Uge, ano ba itong award na to? Special Jury Citation for what? For Best Dressed of the Night? Special Jury Citation for Best Performance? Ganun ba yun? Ah, okay. So, salamat po.
Maraming maraming salamat dahil kasali kami sa nagsimula lahat ng Green Bones. Maraming salamat sa GMA Films, kay Annette, kay
Siyempre, hindi pwede sa uninvited yan. Kasamaan yung uninvited.
FPJ Memorial Award. Topak! Topak talaga kasi action siya eh. Topak talaga yan. Topak talaga yan. Memorial Award. FPJ Memorial Award.
To present the award is Senator J.
You know.
Memorial Award goes to
Sige po. The Kingdom!
The award is Senator Jinggoy Estrada.
Bigay natin kay Direk Mike.
Mr. Piolo Pascual, you need to join me here. Kasama ka rito, kasalanan mo rito. Maraming maraming salamat, guys. Isang malaking karangalan para sa aming lahat.
At ang pinakamahusay na aktor para sa 50th edition ng MMFF ay si Dennis Trillo!
To present the trophy is Undersecretary Frisco San Juan. And to present a check from Playtime is Miss Sam Acosta.
Ay, oo nga.
Wow!
Oh my God! Shit!
Judy Ann Santos.
Oh! Yes,
To present the trophy is John Arcilla.
Pangatlo na ni Juday. Pangatlo na ni Juday.
And to present a check from Playtime is Miss Sam.
Shit.
Diyan ka lang. Salamat po sa lahat ng bumubuo ng 50th MMFF. Ang sarap sa pakiramdam. Espantaho team!
Crisanto Aquino for My Future You.
And Michael Tubiera for The Kingdom.
MMFF ko na po to. And this is the first time I was nominated for something.
Isang himala.
Thank God. Para madagdagan.
To present the award is Award goes to
Pelikula niyo.
Lash On! Oreo Cosmetics.
My
My Future You!
Walang uninvited.
Ano, ano? Wala si Rosel. Wala si Rosel.
To present the award, we have Senator Bong Go and Senator Francis Tolentino.
Sure ka? Ang ipapasok nila. Grabe, Prime. Grabe. Grabe ginawa sa amin, Prime.
Presented by Erlinda Rapadas.
Second pick award.
Grabe. First of all,
Ako po si Jane Basas. I head Empress Ventures.
Ang una at pinakamahusay na pelikula ay